Meron, meron nag-message dun sa ano eh, sa channel na i-try daw natin yung Marilaque Camp. So subukan natin ngayon. Alam, baka lumubog yung gulong natin. Ayun, may yelo din. Ayos. Alright, kompleto. Ito area na to, hanggang dito yung campsite nila. Pero malayo-layo na to doon sa C R tsaka sa tindahan. Ah, ito nga pala yung soft pack natin, mga chillax. Generic. Ah, lamig! Shout out kay Jezebel. Say hi. <laughs> Subscribe ka ate ah.
Mataas ta.
Tapos na, first stop. Dito na tayo, first stop. Salamat!
Thank you po.
<laughs>
Ay, nan nandiyan na po.
Meron na, meron na.
<laughs> Na po.
Mountain View Dine and Shots. Ang ating first stop for today's video. Kasama natin si Lali Moto.
What's up?
Nakapagkape na, nabuhay-buhay na. Let's go! thirty-nine minutes from Mountain View.
Oh, thank you.
Actually, kakalampag-lampas lang yan ng Shell Boso Boso. Marilaque Highway again. Welcome, Machilax. Welcome, Lali!
What's up? Welcome, welcome. Yeah.
Okay, si Lali, first time niya magka-camping, first time magmo-motocamp. First time dito sa Tanay, hindi naman.
Mm, first time.
Welcome to Marilaque Highway, Lali Moto.
First time din kay Duke.
First time kay Duke. First time for everything.
Yes.
Yeah, sabi niya, sabi ni ano, ni Lali, magaling daw siyang magluto. Chef.
Anong nangyari?
Alam mo, alam mo anong baon namin?
Ay, corned beef!
<laughs>
<laughs>
Anong nangyari? Ba't corned beef?
Hanap tayo.
Hindi, hindi, hindi.
Palengke. Meron
Ihinto tayo sa ating ano, official palengke. Bili lang tayo ng maiihaw and siyempre seryoso, seryosong may corned beef tayo.
ito.
Ano ng ano, sibuyas saka ano. Pareho kami nag-uulam ng sibuyas nito eh. Oo nga pala, first time natin gamitin yung ating ano, soft pack tail bag. So hindi tayo naka top box ngayon. Mas marami siyang malalaman eh.
Dala niya yung buong bahay. Buong tent.
Dala ko yung buong bahay. O, dala, dala ko yung buong bahay pero wala tayong tasa.
<laughs> Yun yun eh. Yung pala yun. Sa pa. May dalang kape, pero walang tasa.
Mm.
Baka naman, meron doon. Tasa.
Mer meron sa tindahan.
Yes.
Oh, baka meron, baka meron na rin doon ano, ulam.
Kasi, mm,
Sabi may bigas. O lahat na lang meron doon. O nga pala, pupunta tayo sa Marilaque Camp.
lalaki ka, barangay, Payago.
Shout out. Nakalimutan ko shout out. Meron meron nag-message doon sa ano eh, sa channel na i-try daw natin yung Marilaque Camp.
Yes.
So subukan natin ngayon.
Let's go!
O, ito na yung palengke. Dito ka na mag-ano. Ay, hindi ka pa pala nag-hi sa mga chillax natin. Say hi.
What's up, mga kachilak?
Ah, ito na yung palengke.
Natin.
Anong bibilin mo? Anong iihaw natin?
Sabi ng M O, M O, M.
Oh, ikaw nang bahala. Gusto mo seafoods, yempo, manok.
Putik, baka mamaya bilhin natin, di naman maluluto.
Eh, dapat iluluto.
Kaya nga.
Paminta, sibuyas.
Yes.
Okay, mga chillax.
Okay.
Lagay ko na dito sa unahan ng vlog kung magkano yung rates ng Marilaque Camp. one thousand uh, five hundred per head. Kasama na lahat.
Yes, yeah, overnight.
No, wala nang tent pitching, wala nang mga ganon.
Ayan na.
Yung day tour nila, uh, three hundred.
three hundred ang araw.
three hundred day tour, pag overnight five hundred. Eh, saka yung meron daw tindahan, kompleto na, malalaman natin.
Mali.
Tapos may wifi, may signal, di ba?
Yes, oo, may free wifi sila.
Oo. Feeling ko dito rin yan sa ano eh, papasok ng papuntang hiatus. Tingnan natin. Hindi, oops, syempre, hindi tayo, hindi pwedeng hindi tayo hihinto dito kay Ate Suman. Ito ba si Ate?
Ito yun.
Hindi, hindi, hindi. Si Ate, may binibili na ako dito si Ate.
Kabila. <laughs>
Tumanda si Ate ah. <laughs> Wala siyang suman. Ito tayo yung may baby. Ayan, dito kay Ate. Tulungan natin yung may baby.
Ah, bumibiyaya si ate.
Mm.
Ate, how much po? Ito lang ba?
Isa lang.
Ito lang ba?
Walang daon. Ayan yung helmet na gusto mo. May tenga. Gusto.
Cute kaya?
Para kasing pusa to si Lali eh.
Wow!
Nagtatampo.
Ha?
Mga chillax, nagtatampo.
Di pagtapusin, oh.
Ayaw daw niya yung helmet na gamit niya. Gusto daw niya ibang helmet. <laughs> Ha?
<laughs> Di, okay na!
Kasi daw nala. Ayaw lang kasi nakita ata. Nakita. Bili ko daw siya ng spray paint. Pipinturahan daw niya. <laughs> Okay, nakapasok na tayo. Sa tama, dito nga, yung papuntang Camp Hiatus.
Dito ba?
After, okay, after mga two kilometers, ito na yung kalye natin, mga chillax, rough road na.
Ito na sa atin. Ay, sarap ng probinsya.
Yun, di ba? Probinsya, nagsisiga sa mga ganyan, no?
Yes.
Ilan pa, ilan pa?
one hundred ten.
one hundred ten meters.
ninety, seventy, sixty.
Ayan na!
Eh, ayan na.
Ayan na! Ayan na! Meron pang Tampisaw Nature Marilaque Camp inside.
Picture natin. Ay, hindi.
Okay. Okay, malapit na mga chillax. Ito na. Okay. I think dito mga chillax, pag maglalakad muna si Lali kasi
Lakas yung...
mabigat. Okay.
Ah, ah, ay, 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 ay.
Mm-hmm. Okay. Baba mo na. Ayan na.
Asa?
Ayan. Marilaque Camp. Nice. Hello. Magandang hapon. Ha? Wala, kaming dalawa lang. Oh.
Sapatos kasi babasa yan.
Kaya nga eh.
Okay lang, babasahin ko na. <laughs>
Babasahin mo na!
Sigurado sir eh.
Ha?
Tutukod ka rito.
Oo, babasahin ko na yung ano. May dala naman ako extra.
Sir, dahan-dahan lang oh.
Sige, maglalakad ako.
Um, mala malalim ba?
Babaw lang oh yan.
Babaw lang.
Basta sir, diretso ka information na pagka naka-bike kayo.
Asa yung information ito?
Ito sir yun.
Ah, ah, sige, sige.
Sa amin po yan, paki...
Mababaw lang naman pala. Nga alam, baka lumubog yung gulong natin.
Hintay mo na ako sa dulo.
Hmm.
<laughs> Hintay mo na lang ako sa dulo.
Saan?
Sa dulo.
Halika na.
Okay, go. Sige na.
Hmm.
Contact information, go.
Lalakarin mo na lang.
Yes, sir.
<laughs> Hmm.
May video pa ako dito eh.
Woo, lamig ng tubig sa paa.
Sarap eh.
<laughs> Ah.
Sarap.
Okay. M C Information Center. Dito tayo magre-register. Mga chillax, welcome to Marilaque Camp. Okay, ito na yung tindahan na sinasabi mo.
<laughs> Sabihin mo dyan.
Ha? Magandang hapon. Dalawa. May naglalakad pa. Antayin ko lang. Hmm. Ito na yung tindahan na sinasabi mo. Sabi mo, kompleto dito. No. Ano, pati butane meron.
Opo, sir.
Hmm. Ayan, pati kaldero. Oh.
Sorry, sorry.
Kaldero is
Tasa. May tasa, may tasa ba?
sir?
Tasa, baso.
Ano, sir?
Hmm. Ayan, kompleto dito mga chillax. Oo. Kompleto na dito. Tapos tubig. Oh.
Mamaya, sir, kuha kayo, sir, one hundred pesos yan.
one hundred.
Oh, ito rin yung ano natin, yeah.
Sige. Ayun, may yelo din. Ayos.
Ito libre dyan sa kabila, sir.
Okay.
Sunlight. Oh, sunlight.
Alright. Kompleto. Ayun. Ayun. Ayos.
Ito, medyo.
Kompleto ah. Ay, naka-video ko ah.
Ay! <laughs>
<laughs> Oh, ang pangalan mo?
Raymond po, sir.
Si Raymond. Si Raymond. Oh. Hmm. Hanggang saan yung ano, yung campsite?
Dulo to dulo, sir.
Hanggang doon sa dulo.
Ito, upcoming pool po to, sir.
Ano tong ginagawa na to?
Upcoming pool.
Pool. Pahaba ano?
Opo, sir. Doon pag okay na yung, okay naman yan, C R yan.
Hmm. Hmm.
Active na yan. At the same time, pwede kayo dyan pumesto mamaya, sir, kung gusto nyo.
Para malapit sa C R.
Opo, sir. Dyan sa gitna.
Para malapit din dito, no?
Tama, sir.
Pero yung liliguan, saan maganda yung liliguan? Sa, sa ilog.
Yun, okay din dyan.
Diyan, pwede dyan. Hmm.
Tapos, doon sa bandang dulo, may napalalim-laliman na doon eh.
Hmm. Ah.
Depende rin mamaya pag ikot yan, sir, pag kayo.
Oo. Pwede ba namin gamitin yon yung lamesa na yon?
Okay yan, sir. Pwede yan, sir.
Pwede yon.
Basta makakapaghanap na kayo ng spot. Ano yan, sir?
Ah.
As for free, sir.
Ay, okay.
Lamesa at yung chairs natin.
Libre na yon.
Opo, sir.
Oh.
Oops! Yung wifi pala, sir.
Wi-Fi.
Ah, may wifi din.
Opo sir, libre din.
Abot yan yung buong campsite.
Opo sir.
No, machillax. May, camp <laughs> may wifi yung buong campsite. Buhay si Lali dito. Okay, so na lang daw si Lali. Maglalakad na lang siya. Papunta doon sa spot na napili natin. Rough road.
Di ka rinig.
Ha? Okay, suot mo helmet mo para marinig kita. Silipin ko muna yung dito sa dulo. Silipin muna natin mga chillax. Yung area na to hanggang dito yung campsite nila. Pero malayo-layo na to doon sa C R tsaka sa tindahan. Tsaka doon sa charging station. Pero hanggang dito pwede mag-pitch ng tent. Ayan, hanggang dito sa dulo.
Layo mo ba na?
Hindi, sinilip ko lang to. Sinilip ko lang, babalik ako. Wag ka, sus wag ka susunod dito.
Ah, okay.
Tinignan ko lang yung dulo. Dapat sumama ka para nakita mo eh.
Wala na rin palang water.
Ha?
<laughs> Hindi, diyan, go.
Wala silang tubig?
Ganun din, bababa din pala ako dito.
Ah, may kubo dito. Hanggang dito lang. Ah, hanggang dito lang sila. Hmm. Ito na yung dulo niya. Ito daw, magiging ano, pool. Upcoming daw, magkaka-swimming pool dito.
Hmm. Ah, kaya itong ano.
Ayan o. Ewan ko.
Uy, nasa ka na?
Ewan ko paano yan.
Dito tayo.
Ano? Ito, dito, dito, dito tayo.
Dito pwede.
Yan, tayo katabi na itong puno na to.
Nandun sila gusto nila dun eh. Doon kayo.
Doon kayo, okay dito.
<laughs> Pwede ba? <laughs> Doon kayo.
<laughs> Okay, set up muna tayo mga chillax. Okay, ito na yung campsite natin mga chillax. Nandiyan si Dukita. And ang dami nating upuan at chairs dito. Libre daw yan. And then sa dulo, nandun yung, nandun yung C R. Tapos, andito yung tindahan. Tuwan-tuwa ka, buhay ka kasi may wifi dito. Ha? Okay, ito nga pala yung soft pack natin mga chillax. Generic. Okay naman, walang sa Lazada. Post ko na lang dyan kung magkano. Okay naman, umabot dito ng matiwasay. Mga chillax, bago nating stove. Isobutane by Lixada. Okay. Mm.
Kasama na yan.
Okay.
Na yun? Kala ko naman dito.
Chef pala ha. Tignan natin. Uy, uy, uy. Dali, dali, dali. Set up natin. Dala natin yung ating ano, Fresh and Black from Quechua. Galing sa Decathlon. And then yung tarp na binili natin kay Brown Trekker. Kita ba? Kita nyo naman, may dalawang table kami. May long table kami dito mga chillax. Yan. Quiet time at ten P M
Sakto yan.
Okay naman.
Sakto lang.
Sakto lang?
Mm-mm.
No. Kain na mga chillax. Mga chillax, paano ba to? Yung kasama natin ay maligo. Malamig daw. Hoy, hindi ka na, hindi ka na. Ano tayo? C R tour. Shower room. Tayo maghuhugas. Toilet check. Beg, malakas, check. Okay, malakas naman. Meron siyang one, two, three, four, and shower.
Mm.
Tabi ka sa akin. Inuusukan ako para kumangga.
Hindi ka mangga. Pupunta ako ng ten. Kukunin ko yung phone ko pala.
Cheers!
Hmm, para airbender. Pero sarap eh. Halatang ako ba?
Okay, mga chillax. Time to sleep.
See you tomorrow. Mata ashita. And we're out.
Good morning, mga chillax. Good morning, Marilaque Camp. Good morning, Dukits. Lali, good morning. Okay, mga chillax, yung kapitbahay natin, nagbibideo okay na. Patay tayo dyan. Time check. Good morning, Marilaque Camp. Alas otso ng umaga. Magtatampisaw daw tayo. Nung ulit eto si Lali. Okay naman yung nagkakaraoke yung kapitbahay natin eh tumigil.
Nakahalata ata. Siguro maganda kung gusto niyo ng tahimik dun sa dulo. Although itong area na napwesto namin, konti lang naman yung nakamp dito. Ang karamihan talaga nandun. Nandun daw yung malalalim na part ng ilog eh. Pero ang tubig galing dito sa taas. Ano, malalim ba dyan? <sighs> Dito tayo maglulublob. Parang mas maganda dun sa pwesto nila. <laughs> Asan ba naglulublob yung kalabaw? Ha? Okay, nakahanap tayo ng mas magandang pwesto. Nandun si Lali sa dulo. Nandito. Mas malinaw dito. Mukhang gumawa sila ng artificial jacuzzi dito. Oh, dito tayo. Mas malinis dito. Ah, lamig. <laughs> Oh, Diyos ko po, malamig. Okay, machillax. Tapos na ang ligo-ligo. Ito, dapat magandang site dito sa dulo. Dito sa area na to. So, tabi ng ilog. Tapos tahimik. Kaya lang, yun nga, malayo lang sa... Hindi naman ganun kalayo, pero mas malayo sa C R tsaka sa tindahan. Di ba, pwede ka mag campfire dito, tapos katabi mo lang yung ilog dyan. Tapos dito maganda, mali. Malinaw yung tubig kung saan kami naglublob. Tapos ito, walang mga bato. Maganda mag tayo ng tent dito, plus may mga puno, pwede magkabit ng hammock.
Tinda namin dito sa ano, may apo.
Uh, leche plan, banana chips, mani at atsara.
Mani atsara po. Bestseller namin, sir, yung banana chips.
Mm. Ano yan, matamis na yan?
Binabalikan po namin. Apo.
Mm.
Pero hindi siya ganun ka-sweet, sir, kasi para maano yung totoong lasa ng banana.
Magkano yan?
one hundred lang po.
Ba't gawa niyo yan?
Ah, po, lahat din po yung gawa namin.
Ah, homemade.
Pero yung, yung sa atsara po, yung mama ko po talaga yung nag-aano nito.
Mm. Kasama ka dito ate ah.
<laughs> Pangalan niyo po ate?
Shout out kay Jezabel.
Jezabel po. Cristobal.
Say hi.
Hi, sir. <laughs> Thank you, mataya ako.
<laughs>
<laughs> Ay, thank you, sir.
Subscribe ka ate ah.
Sige, sir.
May babatiin ka ba?
Thank you po. Ay, ano po? <laughs>
<laughs>
Asawa ko dito ko sa ano ni sir sa vlog.
Salamat.
Po. Thank you.
Okay, mga chillax. <laughs> Ay, yan eh.
Nagulat ako.
Okay.
Sakit.
Okay na, naka-empake na tayo uli, mga chillax.
Ah.
Maglalakad si Lali hanggang dun sa paglampas ng ilog, tas doon ko na siya isasakay. Subukan ko ikutin yung kabilang side, mga chillax, para makita nyo. Sa gitna yung tindahan. So, silipin natin. Itong A T V, pwede ka mag-rental ng A T V dito. Siguro next time, one five. Ikutin natin. So, may C R din dito, bale tatlo. Tatlo yung C R, no? Ah, maganda nga tong area na to. Kaya lang, nandito lahat ng ano, ng crowd. Ikutin lang natin. Ang laki, laki ng campsite na to. O, kahit kotse kaya. Hmm, okay, ito na yung dulo. Ha? Sticker! Dali. Ayan. Uy, palit, palit. <laughs> Ayan na. Yan na lang, lahat na eh. No. Salamat, thank you ah. Di namin nagawa to, sa susunod siguro. Thank you. Grade na natin, one to ten, ten the most highest. Anong masasabi mo sa Marilaque Camp?
Eight.
eight? Uh, para sa akin, ano, eight point five. Same, same, maganda. Pero kasi iba eh. Uh, eight point five, kung naghahanap ka ng motocamping na payapa, yung tahimik, hindi yan ang campsite na para sa'yo. Pero perfect yan. Siguro pwede pang mas mataas na grading dyan kung hinahanap mo is campsite na pang pamilya. Good for family talaga yung place. Malawak, kompleto amenities, may liguan. Okay, so yun lang mga chillax ang ating uh, camping for today. Hindi Okay, hanggang dito na lang mga chillax. Maraming salamat sa pag-angkas. Hanggang sa susunod na ride and motocamping. Sign out na. Kita-kita na lang sa kung ano man ang next adventure natin. Please like, share, and subscribe sa YouTube channel para ma-update kayo sa every upload nating video.
Bye! <laughs>